Ayan, magandang gabi nga pala ho, mga sadik. Ako po ay may kwento ng buhay sa aking karanasan na isa pong talagang naging aral po sa buhay ang nangyari po sa akin. Hindi ko po akalain na gano'n ang mangyayari sa amin. Sa haba-haba nga po ng panahon, ako po ay nag-abroad. two thousand eight po ako unang umalis ng abroad. Sa Saudi nga po ako napunta. Ayan. Pero awa naman ng Diyos ay maganda ang takbo ng pamumuhay. Hanggang sa nalipat nga po ako ng Qatar. Doon ko po natapos yung aking kontratang dalawang taon. Ayos ho ang kuwan, ayos ho ang buhay. Ika nga ho eh, nakakaluwag. Yan. Umuwi po ako noon ng twenty ten. Tapos na po yung kontrata ko. Tapos, nag-apply po uli ako. Nakaalis po uli ako, nakapunta po ako ng Madagascar, sa Africa po, yan. Doon po ay lalo pong mas maganda ang buhay. Kaya nga po, yung bahay naming maliit ay lumaki. Yan. Sa madalit sabi ho ay, ika nga ho ay luwag na luwag na. Ika nga ho ay angat na ng kaunti. Yan. Hanggang sa natapos ho yung kontrata ulit. Bali, nakadalawang taon ho ako doon. two thousand twelve ho ako umuwi. Yan. Tapos nag-apply po uli ako. Same company lang po. Nag-apply po uli ako. Napunta po ako ng Papua New Guinea. Yan. Doon po ay lalo na hong mas maganda ang takbo ng pamumuhay. Dahil malaki po yung aking, mas malaki po yung sweldo ko doon. Doon ho ay nakapagpagawa kami ng bahay. Kami mag-asawa. Ayos ho talaga. Masarap po ang buhay ng mga anak ko. Maluwag ho sila. Kaya nga ho, meron ho kaming katulong. Ayan. Di madalit sabi ho, ay natapos na ho yung kontrata ko doon. Nakapagpagawa ho kami ng bahay, mas malaki ho yung bahay. Yung mga anak ko ho ay tatlo, tigigisa ho ng kwarto yon. Tapos kami hong mag-asawa, ay mayroon din ho sariling kwarto. Ayan. Nung matapos huli ang kontrata ng two thousand fourteen ho, yan, natapos ho yung kontrata ko.
Tapos nag-apply uli ho ako. At the same year pong yun, ng two thousand fourteen. Nakaalis po ako ulit. Nakapunta po uli ako ng Middle East sa Saudi. Balik po uli ako ng Saudi, 'yan. Dun ho, eh, bagamat kuwan, eh, ayos din naman ang sweldo. Ika nga ho, eh, ayos naman ho. 'Yan. Basta gano'n lang ho ako. Two years dun sa Saudi. Ah, forty-five dito sa Pilipinas. Balik, balik, balik. Hanggang sa ho nung umuwi po ako ng umuwi po ako ng December two thousand eighteen. 'Di bale ho yun, eh, kung ano, nag year, ah, two years ho ako umuwi. Una kong balik ko noon two thousand sixteen, two thousand eighteen, 'yan. Apat na taon ho. 'Di gano'n na ho. Nung huli kong balik po ng two thousand nineteen ng January, yun ho ang hindi ko na ho talaga akalain na mangyayari, na mangyayari ho sa amin. Nung pagbalik ko po doon sa Saudi, ito na nga ho, yung sinabi ho sa akin ng asawa ko na palayain ko na daw siya, may sarili na daw ho siyang buhay. Yun, dun ho nag-umpisa ang lahat. Na hindi ko akalain na mangyayari pala yun sa akin. Lahat po ng mga lahat po ng mga kinita kong pera nun, wala pala hong nangyari. Sa isa hong pagkakamali, wala. Naghiwalay ho kami. Muntik ko na ho ikinamatay yun nung ako nasa Saudi. Yun ho masakit talaga. Ito ho ay talagang sasabihin kong kwento na lang ho. Tapos, ang masakit pa ho nun, nung ang mga anak ko tumawag sa akin ng December, Pasko po yun. Iyakan po kami, yung tatlo ko pong anak at saka ako. Nasabi niya sa akin nila, "Papa, hindi po namin akalain na ganito ang mangyayari sa atin. Ang mama po namin ay wala na. Hindi na ho namin siya nakakasama. Tapos, yung pinapadala ho ninyong pera, wala ho napupunta sa amin." Tapos ang sabi pa ho nung tatlo, ay sa tagal-tagal na nila hong nagpapasko, ay noon lang ho daw nangyari yun. Di yun na nga ho.
Nung makalipas ho yun, two thousand nineteen po yun eh, December. two thousand one ay di pandemic na ho noon, noong twenty twenty, yan. Nasabi ko yung pandemic. Yun na ho, isa pa ho yung malaking kuwan sa akin, na muntik pa ho uli ako namatay noon dahil dahil ho naging positive ho kami sa COVID. Malungkot ho ang kapalaran ng buhay ko. Naghiwalay kami nang hindi ko na namalayan. Parang parang kuwan ho, eh, kung sa kumbaga ho, eh, kuwan, ika nga ho dito sa Batangas ay para hong pagkaong na itinapon ako sa sa ilog. Sa tagal ko ho nag-a-abroad ay minsan lang ako inihatid niya. At yun pala ho yung hatid na yun ang parang hatid na ho ng kamatayan na. Yun ho, at salamat ho at magandang gabi. Talagang masakit po masakit ho talaga. Sa taong iyong minahal, tapos sa bandang huli, ganun lang ang nangyari. Ito po ang masasabi ko sa inyong mga kababayan ko na mga O F W. Pilitin ninyo na kayo ay may, may ipon diyan. At pilitin ninyo na maging maayos ang takbo ng buhay. Talagang ika nga ho'y hindi ho natin masasabi ang kapalaran ng tao. So yun po, marami pong salamat at yan ho yung karanasan ko.